August 18, dito po sa tanggapan po ng NIA-UPRIIS Division 5. At makakapanayam natin si Engineer Robert Matias. Siya po ang head ng Operation and Maintenance Section ng Division 5.
Section.
Good afternoon, sir.
Good afternoon po.
Ayan. Sir, hingi lamang po kami ng update doon sa patubig po natin sa Division 5 kasi po ilang magsasaka na po ang nagpaabot po sa amin na nangangailangan na sila ng tubig dahil nagbubuntis na yung mga palay.
Opo.
Medyo kinakapos na rin ang pondo.
Opo.
Ayan. So, sir, kailan po ba inihinto yung ano, yung pagpapatubig?
Pagpapadaloy po ng tubig.
Opo, pagpapadaloy.
Unang-una po, magandang hapon po sa ating lahat at maging dun sa makikinig dun sa ating ginagawang panayam. Ano po? Para po sa kaalaman ng lahat, ang NIA-UPRIIS Division 5 po ay nag-cut off ng irrigation delivery noong July 13. At dahil po dun sa series na dumating na bagyo, hindi na po tayo nag-request dahil minamaximize po natin yung utilization ng irrigation water. Ngayon po, dahil sa marami na nga po yung nangangailangan, noong August 10 po, nag-request po kami ng unang 10 cms.
Mhm.
Ayun, como kaunti lang po yung request na hiningi po natin, ang naunang nagpatubig, yun pong upstream o yung Zone 1. Yung request po natin na yun nung August 10, nirelease po dun sa Pantabangan ng August 11. At nakarating po dito sa atin, diyan sa parte ng Muñoz, August 12. Ganon. Como nagdadamot po yung alam talaga, nag-request pa rin po kami ng additional na 5 cms.
Opo.
Noong August 12 po yon. At dumating po August 13. Ganon. At nung bandang hapon po, como talagang dumadami yung mga nangangailangan at hindi pa rin po nag-uulan, nag-request pa rin po kami noong hapon ng 5 cms. At yun po ay pinagbigyan, ibinigay po ng ating minamahal na top management sa UPRIIS sa ngalan po ng ating minamahal na engineer Rosalinda Bibote, na kumpleto po yung 20 cms na yon. So, Ang inuna po nating pinatubigan ay yung Zone 1 tulad po ng nabanggit ko kanina. Magtatapos po yun bukas po ng tanghali, 12. Ganon.
Okay.
Kaya ibig sabihin po, yun pong Zone 2 ay magsisimula po bukas at matatapos naman yon sa August 26. Ganon.
26.
So sa atin po mga minamahal na kamagsasaka, dito po sa Zone 2, onting tiyaga-tiyaga lang po. Ano po?
Opo.
At talagang nagkataon na nagkasabay-sabay na talaga yung nangangailangan. Hindi naman po kasi pwedeng pagsabayin po natin yung Zone 1 at Zone 2 at siguradong mag-aaway-away po yung mga magsasaka. Kaya yung tulad po ng ginagawa natin nung una, nagkakaroon po tayo ng rotation schedule kasi hindi po sapat yung available water supply sa SDC.
Ayan.
Kasi nga hindi nga po nakumpletong nagawa yung SDC.
Ayan.
Hindi po yung kumbaga yung design discharge ng SDC, eh hindi po talaga maibigay.
Ayan.
So onting-onting tiis lang po. At bukas, mga hanggang hapon po, eh malamang nandyan na po yung tubig.
Tubig. At 20 cms, ibig sabihin malakas yun.
Ay malakas-lakas na rin po yun na kaya naman talagang hindi nga lang po talaga makakarating agad sa dulo. Ano po?
Opo.
Kaya nga sabi ko nga, hintay-hintay lang. Kaya yung mga halimbawang nandun sa mga bungad naman, eh wag naman po sanang gawin ng ating mga kapwa magsasaka na harang-harangin. Ganon.
Ah.
Meron po kasi mga pagkakataon na yung ating mga kamagsasaka dyan sa bungad, eh todo-todo yung paghaharang nila. At kung nakapagpatubig naman, eh pinababayaan na nilang nakasara lang doon, nakabukas yung kanilang pagkukunan, tapos yung naka-full check naman yung mga check structure nila.
Opo. Ayan.
Bigayan lang po sana at pagka halimbawa, pag nakapagpatubig na, isara naman para naman makinabang yun nasa ibaba.
So, ipagbabawal niyo po kung halimbawa, nakatatlong araw na, eh hinaharang pa rin doon sa bungad.
Apo. Eh, hindi po namin ipagbabawal kung hindi pa nakapagpatubig.
Opo.
Kaya nga nandyan po yung ang malaking role po yung gagampanan ng ating mga Irrigators Association at hinihikayat ko na rin po sila, bagaman talagang ginagawa naman nila, na sana nagkakaroon din ng yung monitoring. Pagka, lalong-lalo na pagka 3 days na pong ganon, eh dapat tignan na.
Monitoring. Opo.
Lalong-lalo na po sa bungad. Talagang titignan na po yan. Nandiyan rin naman po yung mga kasamahan natin sa operations. Titignan na po talaga yan. Kung kumbaga yung magsasaka natin hindi pa nakakatubig, eh titignan po yung 3 days po kasi na yun, normally dapat nakapagpatubig na.
Ayan. Eh nako, eh, alam niyo po, Engineer Robert, eh, fans na fans po kayo kay Kapitan Ben Ruplo at kinakamusta po kayo. Taga Tampac Uno po siya. So sa dating po ng tubig, kung kabisado niyo po yung Tampac Uno, mga anong araw po kaya nandun na yung tubig?
Apo. Bubuksan po na sa bukas ng umaga dun sa Muñoz. Maghapon po yan, nandun na. Eh, kung hindi po ako nagkakamali, linggo ng hapon hanggang Lunes, nandun na po yun. Wag lang nga po sinasabi ko, wag lang yung ating mga kapwa magsasaka ihaharang-harangin.
Ayan. Wag na harang.
Yung series po nung harang na yon, eh siguradong hindi makakarating sa tampak, doon sa dulo ng tampak, sa E9A.
Ayan.
Ganun po.
O, sige po, baka meron pa kayo na sabihin sa mga ano, mga magsasaka.
Yun lang po, bali ko lang, onting tiyaga lang. At pagka yung umulan, expect po natin na, lalong-lalo pagka medyo magandang ulan, expect po natin na magkakaroon ng reduction o kaya cut off. Kasi nga po, tulad ng nabanggit ko kanina, minamaximize po natin yung utilization ng rainfall.
Opo.
Ganun. Para makakuan po tayo, makatipid ng tubig. Pagka ganun na nagka-cut off po kasi nagre-reduce tayo, nakapagko-contribute po tayo para tumaas po yung level dun sa Pantabangan Dam para meron po tayong magamit sa susunod na cropping season, itong dry season. Ganun po.
Ayan. Salamat po, sir.
Opo, maraming maraming salamat din po.